Maligayang pagbabalik sa aking channel mga kapwa mahilig sa kasaysayan. Dahil season na ng mga namayapa, ating balikan ang nakaraan kung saan nauso ang kakaibang gawain noong Victorian era. Ang post mortem photography o yung pagkuha ng larawan sa taong namayapa na. Ang pagkuha ng larawan sa mga taong namayapa na ay sobrang weird pakinggan ngayon. Ngunit noong 1800s, ito ay naging isang paraan ng paggunita sa mga patay at isang paraan din upang mabawasan ang kalungkutan ng mga nagluluksang pamilya. Noong Victorian era, ang after death photography ay nauso bilang isang natatangi at nakakaantig na paraan para mapanatili ng mga pamilya ang alaala ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ang panahon mula 1837 hanggang 1901 ay minarka ng mataas na dami ng namamatay, lalo na sa mga sanggol at mga bata. Sa harap ng naturang pagkawala, ninanais ng mga pamilya na panatilihin ang alaala ng kanilang mga namatay na kamag-anak sa pamamagitan ng pagkuha ng litrato. Ang tradisyon ng pagkuha ng mga larawan ng namatay ay nag-ugat dahil sa limitadong akses ng mga tao sa litrato noon. Ang unang matagumpay na anyo ng pagkuha ng litrato, ang daguerreotype, isang maliit ngunit detalyadong larawan sa pinakintab na pilak ay isang mamahaling luho. Ngunit mas dihamak na mura kung ikukumpara sa pagpinta ng larawan na siyang tanging paraan noon upang ipreserba ang imahe ng tao. Kung kaya't ang mga pamilya noon ay madalas na may isang pagkakataon lamang upang makuhanan ng litrato ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga larawang ito ay karaniwang kinukunan ilang sandali matapos ang kanilang kamatayan, kung saan ang namatay ay karaniwang nakaayos at nakapose sa paraang sila ay tila mapayapang natutulog lang. Karaniwan ding gumagamit ng mga props at background upang mas maging payapa at makatotohanan ang imahe ng individual. Ang intensyon sa likod ng pagkuha ng mga larawang ito ay upang magkaroon ng alaala ng namayapa sa mga huling sandali ng kanilang buhay. Ang after death photography ay nagsilbing paraan sa mga naulila para mabawasan ang kanilang kalungkutan at mapanatili ang koneksyon sa kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng imahe ng yumao sa isang parang buhay na estado, gumagaan ang pakiramdam ng mga pamilya na nasa panahon ng pagluluksa.
Parehong mga nasa hustong gulang at mga bata ang paksa ng after death photography, ngunit mas madalas ang mga bata dahil sa mataas na rate ng pagkamatay nila sa panahong iyon. Ang mga larawan ng mga bata ay kadalasang may madamdaming representasyon ng pagiging inosente at dalisay na mariing nagpapaalala kung gaano karupok ang buhay ng tao at kailangan pahalagahan ang bawat sandali. Ang paggawa ng mga after-death portrait ay nangangailangan ng masusing pagpaplano at atensyon sa detalye mula sa mga photographer. Ang paggamit ng mga props at accessories tulad ng mga bulaklak, libro o mga mamahaling gamit ay nagdadagdag ng personal na ugnayan sa mga larawan na sumasalamin sa buhay at personalidad ng yumaong individual. Sa pag-unlad ng Victorian era, nag-evolve ang sining ng after death photography. Ang mga photographer ay nag-eksperimento sa iba't ibang mga diskarte upang gawing mas madamdamin at makatotohanan ang mga larawan. Sa ilang mga pagkakataon, ipinipinta ang mga mata sa larawan pagkatapos itong ma-develop upang gawing mas parang buhay ang imahe ng namatay. Ang mga after death photography ay unti-unting naglaho noong ika-20 siglo dahil kadalasan ay sa ospital na pumapanaw ang mga tao at unti-unti na rin nagiging affordable ang pagpapakuha ng litrato. Dahil naging karaniwan na para sa mga tao na magkaroon ng mga larawan nung sila ay nabubuhay pa, hindi na kailangan kunan pa ng litrato ang bangkay para lamang magkaroon ng alaala nila.